Yo, what's up guys? Ako nga pala si Mister Riyoh. Quick video suggestion lang po ito para sa mga solid Duterte supporters at para po kay idoL. At bago ang lahat, i-welcome nga po pala natin si Madam Mystica sa Team Pagbabago. I'm glad at naliwanagan ka na rin, Madam. At sa lahat po ng mga nagalit kay Madam Mystica, i-welcome po natin siya. Okay ba? At bago nga pala magkalimutan, sa mga nagsasabi na mahal daw ang binayad sa akin ni idoL Duterte sa mga ginagawa kong video, nagkakamali po kayo dahil di niya po ako binayaran. Dahil si Ama ang nagpapagawa sa akin ng mga video na to, hindi po si idoL. At hindi ko ho kilala personally si idoL Duterte. Dito ko na po sa Saudi nalaman na meron palang Rodrigo Duterte na nag-e-exist, which is great. At hindi ho ako nagpapakilala sa kanya dahil may nagsabi sa akin na ewan ko lang pagkatapos ng eleksyon kung kilala ka pa ng idol mo. So hindi po ako nagpapakilala. Big fan lang talaga ako ng mga accomplishments niya. At yun din ang pinapagawa sa akin ni Ama. Pero syempre, gusto ko rin makita si idoL kahit one time lang. Syempre, picture-picture, di ba? Syempre, idoL eh. At sa mga nagsasabi po na magaling ako dahil sa mga mensahe ko, hindi po ako magaling. Si Ama. Dahil sa kanya ho lahat ng galing ang mga mensahe na yun. Instrumento lamang po ako. Okay game? Ito na po yung suggestion na pinapasabi sa inyong lahat. Una po yung tungkol sa Comelec dahil pinagbawal nila yung cellphone, di ba? Dahil nakaisip tayo noon ng strategy para iwas dayaan sana. At yung strategy na yon ay yung pipicturan dapat natin yung mga balota natin. E kaso ano pong ginawa ng Comelec? Di ba pinagbawal nila yung cellphone? Pero may binigay sa aking idea si Ama. Dahil cellphone naman daw ang pinagbawal, ang dalhin nyo na lang daw ho ay digicam or any camera. D S L R or digicam na maliit, basta camera. At nang sa ganun, mapicturan nyo pa rin po yung mga balota nyo. At pag may sumita po sa inyo na bawal po ang camera, ang sabihin nyo sa kanila, camera ang dala ko. Ang bawal ay cellphone. Kamera, hindi cellphone. First letter lang po sa mga pangalan nila ang pagkakaparehas nila. Pero po iba yung camera sa cellphone. At pag nagpumilit pa rin daw po yung sumisita sa inyo, itanong nyo po ulit sa kanya kung anong hawak nyo. Kamera, hindi cellphone. Diba? Pero dahil nakaisip si Ama ng way para mapicturan ng ating mga balota, gagawa ngayon ng video ang Comelec para ipagbawal ang camera. Expect na po nating lahat yun. Pero pag di po nila pinagbawal yung camera, eh di magdala na lang po kayo ng camera talaga. At least you can take a picture on your ballots. Diba? At nakareceive din po ako ng information na pag naka Duterte t-shirt ka daw or any Duterte accessories, hindi ka raw papapasukin sa mga presinto para makaboto. Pero may nagsuggest naman na mag-red t-shirt na lang daw tayo lahat sa botohan para daw iwas dayaan. Well, marami pong spy sa social media ang mga kalaban. So pag nag-red t-shirt tayo lahat, hindi na rin tayo papapasukin sa mga presinto. Siyempre, nalaman na nila, Duterte supporter tayo. Siyempre, nakapula tayo lahat, di ba? So sabi po ni Ama, huwag daw po kayong magsuot ng pula. Any color na lang or any design. So we cannot be easily identified. Mas magandang idea, di ba? At kay Paul Biteng na hacker ng Comelec, the best ka bro. Isa kang bayani. And I know, Isa ka sa mga instrumento na gagamitin ni Ama para maayos ang ating bansa. At may mga nag-leak nga po palang information tungkol sa mga dayaan sa eleksyon. At may nakapagsabi ho sa akin na sa Dubai daw, nagkadayaan na daw po talaga. At si Mar Roxas daw po ang panalo dun sa Dubai ngayon. Sabi lang po sa akin ha, ewan ko lang po kung totoo. Pero dahil mga taga Dubai yung mga nagsabi sa akin, I'm sure mapagkakatiwalaan po yung source na yun. Sa mga taga Comelec, hintayin nyo yung pinapasabi sa inyo ni Ama. Dahil alam ni Ama ang mga plano nyo. Pero bibigyan pa niya kayo ng pagkakataon para mabago ang mga nakatakdang mangyari. And advice po kay idoL DUTERTE. I hope na mapanood niyo po ito, Idol. God said, okay na po. You have already proven yourself to anyone that you are not one of those hypocrites. So now is the time for you to transform into a decent leader that we deserve. Dahil ikaw daw po ang instrumento na gagamitin ni Ama para maayos ang ating bansa. At ako naman po ang ginamit niyang instrumento para sabihin sa iyo at sa inyong lahat ang mga pinapasabi ni Ama. Just so you know that God is with us. And He love us. At may nareceive din po akong impormasyon na plano daw po kayong ipa-assassinate ng mga kalaban nyo. Well, I predicted this scenario from day one pa lang. But I know that God is with you all the time. Pero mag-iingat pa rin po kayo palagi, Idol. At para naman sa hinire na assassin, may God be with you to enlighten your mind that He is our last hope to fix our country. And there are one hundred million Filipinos are depending on Him. So may God be with you, brother. At kung galit ka sa kandidato ko dahil may ginagawa kang masama, meron pang oras, kapatid, para magbago. Hinihintay ka lang ni Ama na magbalik loob sa Kanya. At magiging isa ka sa mga anak niya na hindi na maliligaw at luluha pang muli dahil mahal ka niya at mahal niya tayong lahat. And God said, everyone pray. At nang hindi na mangyari ang mga nakatakdang mangyari, basta wala lang pong dayaan. May God be with you all, mga kapatid. So brace yourselves, brothers and sisters, because change is coming. Pinapasabi po sa inyo ulit ni Ama, everything you see is part of God's plan.